Good morning, good morning, good morning, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning Philippines, and good morning world. Isang napakagandang umaga po sa ating lahat. Purihin ang Panginoon sa napakaganda po na biyahe namin mula pag-alis namin kahapon sa Santa Rita, Tagbina. Smooth lang talaga ang biyahe namin kahit maulan at saka yung daan talaga namang basag-basag ang kalsada, yung nag-crack yung aspaltado ng kalsada. Bunga siguro yun sa earthquake. And purihin ang Panginoon, umalis kami ng 5:30, nakarating kami ng Nasipit around 8:58. Yun po. And then, akala namin maalon talaga ang sakay namin ng barko dahil nga sa nung nasa terminal kami, ulan, tapos tawag nito, mahangin-hangin, makikita ko yung galaw ng dahon. Pero purihin ang Panginoon kasi nag-start na kami nakasakay ng barko. Hanggang ngayon, na-experience lang namin yung alon in between ng Mindanao at saka Cebu, no? And purihin ang Panginoon, smooth lang talaga ang biyahe namin. Totoo talaga yung Psalms chapter 91 verse 11 nang sabi doon na mag-assign ang Lord ng angel at kailan may hindi kami pababayaan ng Panginoon. So yun, purihin ang Panginoon. Maraming salamat sa lahat po na nagpi-pray sa amin, sa mga sumuporta po sa ministry na ginagawa namin ni Pastor Mike. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. And above all, kami nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng kabutihan ng Lord na ginawa niya sa buhay namin. Na tunay nga po na ang Diyos na pinaglingkuran natin ay Diyos na makapangyarihan, Diyos na mabait, at kailanman hindi tayo niya iiwanan. Nandiyan talaga siya nakagabay sa atin. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. The Lord bless you.
There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in this very hour. For your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find The peace I seek.
Nga tayo.
His name I find.
Pwede lagi.
In His name I find.
Yan ang mukhang bagong gising.
In His name I find the joy I seek.
Yan, paiba sila ah. Si Romeo na ay noodles.
Presence I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm, waiting for the King.
Wow, binigyan kami ni Jojo ng noodles.
In your presence I am free from the chain that has bound me.
Sankes.
In your presence I am calm, waiting for the kingdom come.
Ano man? Ano man to eh?
In His name I find, in His name
Ah, oh, buwa ba yung nag-alon siya katong in between na ng Mindanao at saka Visayas.
in His name I find Peace I seek.
Oh, dito umalon pero pag sulod na to sa Mindanao wa pa man. Pag sulod pag in between na kay ang dagat ng diha gikan Surigao labas sa kuan ilan sa mga mao na nga dagko balo diha pero di man ing anak kadagko.
Joy
Pag sulod na to sa Visayas wala na. Ha? Gabi eh, oo. Oo. Wala ka mati ko di ay. Ah,
Nalawan mga
oo.